So, yari kita kuman sa Luneta Park, no, kay an ato mga iba na vlogger. Yari kuman sila Gerald, Paploy, Sulukoy, Mers, basta hamok, hamok vlogger diri kuman sa Luneta. Kay gikan man kami nag-basketball, tapos laung nila mag-content kuno diri sa Luneta. So, hanapon nato sila, mga kabaringkong. Pero mientras taghanap nato sila, isuroy ko anay kamo diri sa Luneta, ho. Mga wayong, diyan ang mga wayong, mga vlogger diyan ang mga wayong. Ito, mga vlogger daw, mga vlogger daw.
Naa diri ang inyong Phil Baki Shop. Dali, dali.
Phil Baki Shop.
Ang Phil Baki Shop naa diri.
Aman.
Oh, gigutom ka?
Aman, aman.
Palit ang Phil Baki Shop.
Aman, aman, aman.
Phil Baki Shop. Oh, di ba?
Dili man na mao.
Oh, mao man na. Ano di man mao mo? Oh, basa ha.
Ah.
Phil Baki Shop. Open.
Open 24 hours.
Haor.
Haor.
Oh, haor.
Greet, i-greet anay ko na Happy New Year.
Merry Christmas!
Happy New Year! Happy New Year, mga vlogger, oh.
Ha? Dili oy. Talaga yung na vlogger.
Vlogger na ni.
Ama ta mag-content ka man.
May content na to.
Uy, nagkasinabot silang duwa. Uy. Naghingian sila ng number.
Kasto namin ni John Bob, gusto namo kamo ang muhiwa sa among cake.
Sige. Hala, kadako sa inyo cake.
Guys! Guys, kami dali kay ninong og ninang mo. Kasto namin ni John Vibes, tapos gusto namo kamo ang maghiwa sa among cake.
Amay mo cake. Uy, grabe kadako. Grabe kadako na cake dati.
Guys, wedding cake man gud na siya, walang dako na siya.
Hala.
Oo.
Nagproblema.
Bana, uy.
Nagproblema. Sa isa tigpangyawit, nagproblema. Sa Jose Rizal.
Sus, naluoy siya, oh. Naghinuktok. Ano,
Mag-content na ta. Aman si Gerald, aman Gerald. Aman. Hoy, Gerald, nasa harap.
Kamot na siya kiyaha. Uy, dili pwede magdinalong kayo ang ato atubangan.
May natagon.
Dili pwede magdinalong ba?
Ano?
Wala, wala, wala.
<laughs>
Sticker, sticker, sticker. Sige na, nakabalak na mo dyan, Gerald Vibes.
Wala po, wala.
Lahi ang nangayo, lahi ang nag-inom.
Sticker? Sticker. Pangayan.
Clarence.
Ha?
Clarence.
Ikaw?
Charlie.
Ikaw?
Vladimir.
Shout out sa iso tuyo. Apera nay. Ha?
Mga sa vlog.
Ako rin hilo mo. Baringkong.
Flower.
Amo lagi di mo to inoon. Di mo ino mo to. Ya pa lagi.
Bayad niya.
Ang mga vlogger, so way mahimo na content. Way mahimo na content kay puro mga vlogger na giban.
Ay na, gisapot ko. Ay na, gisapot ka kay wala tay mahimo content kay puro man vlogger.
Sige, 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 sige. One.
Ano meron? Bagay?
One. Mahal ko isa dyan. Wee, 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 wee.
Klaro kayo.
Kakusog man tingog ni Mers lagi.
Tamang content na kami. Ayan. Tamang content na mga team Tinuhak, no? So, sa may ikaduha na to, kan.
Wiw, saban.
Sino may pa content? Ay, dari, man na kami pa. Ay, oo, tuod. Sa may sunod. Sa may sunod. Kaya, ako'y maghimo ng content. Uy! Hala, ano yun, mga ate? Hi!
Hello!
Picture? Sure, ako ang pinakamagaling na photographer dito sa Luneta. Wow, di ba? Sasampulan ko kayo. Akin na, pipicture ko kayo. Okay. Siyempre. Pangalan po?
Yvette. Marilyn. Joy. Jackie. Fanny. Rosita.
Eh! <laughs> O, sige. <laughs> Yes, ma'am. Baringkong, ma'am, baringkong. Okay. Magpicture na kita kay malangan. Okay na, picture ko kayo.
Ato na sa kita baring.
Tara. So, karon guys, naa na koy mga picture ano. So, ma'am, kung asa mo gusto, ma'am, ako'y bahala sa inyo. Asa mo magpa-picture, ma'am? Okay, diya? Okay. No problem, ma'am.
Okay.
Okay. Wait lang ha, magkukuha muna ako ng kasama ko. Oy! Pre! Isa na, isa. Ala na, Ken. So, magpapasama muna tayo kay Ken. Ito na guys, sila ate. Bibigyan na natin ng magandang larawan dito sa Luneta.
Yes!
Ready?
Ah, makita na.
Sample, ma'am, mabilis.
Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Merry Christmas! Salamat!
Picture! Picture!
May titiktok kami. Team Tinuhak, nasa likod ko, sumasayaw ng TikTok! Ayos, ayos. Ito yung bisita natin, bisita natin. Ito yung mga bisita natin.
Ganyan kami mag-content, mga Team Tinuhak. Grabe, ang galing nila, ma'am. Yay! Thank you. Thank you, ma'am.
Thank you.
Oy.
Ito jo ka galing paglabay sa amo.
Yes, ma'am, Ay!
kay para. Ya, dam ka naka 700.
Thank you. <laughs> Ma'am, by the way, salamat. Kami pala ang Team Tinuhak.
Tinuhak?
Oo. <laughs>